Ito nga daw ang update kay Austin Reaves na umalis sa laban nga nila against sa Los Angeles Clippers. Well, kung hindi nyo napansin, mga idol, itong si Austin ay umalis sa kalagitnaan ng laban nga nila against sa Clippers, only playing 9 minutes, at hindi na nga siya bumalik sa court after na mag-return siya sa locker room. And well, ang immediate na balita nga sa ating mga idol ng mga Lakers reporter ay meron nga daw calf tightness na nararamdaman ito nga si Austin Reaves, kaya naman hindi na nga siya bumalik, mga idol, at agaran nga daw na itetest yung kanyang tightness, yung soreness na nararamdaman niya sa kanyang calf. And actually, nung lumabas at umalis itong si Austin ay damang-dama nga ng Lakers yan kung saan nag-struggle ang kanilang opensa, pero their defense held up naman at nanalo pa rin naman sa labang ito. At ngayon nga sa post-game interview ni Coach Redick ay kanyang in-update na ito nga daw si Austin Reaves experience soreness in his calf. At actually, ang pinalalabas nga dito ni Coach Redick na hindi naman ganun kaseryoso yung injury neto ni Austin Reaves. Kumbaga, naging maingat na lang ang team ng Los Angeles Lakers at talagang hindi na siya pinayagan na bumalik pa nga sa court. Soreness nga yung kanyang naramdaman sa kanyang calf at yun nga, mga idol, ay medyo sensitibong parte, lalo na nga sa isang NBA player. Kumbaga, minabuti na lang ng LA Lakers na wag na siyang palaruin kahit pupwede pa naman. So definitely, ito ang immediate update ni Coach Redick about kay Austin Reaves at sa lagay ng kanyang injury ay good news para nga sa maraming Lakers fans. At parang next game ay magiging available naman na itong si Austin at siguro ipapahinga niya nga lang yung soreness na kanyang nararamdaman. And during this dito, mga idol, ay binalita na rin sa atin ni Coach Redick na itong si Rui Hachimura ay medyo hindi maganda ang balita sa kanya nang dahil meron nga daw siyang left patella tendinopathy. And basically, mga idol, tawagin na lang natin yan na knee injury kung saan ito nga daw si Rui ay mawawala for the next week dito nga sa team ng Los Angeles Lakers. At ito nga, mga idol, ay isang bad news para nga dito sa team ng Los Angeles Lakers na surging nga this past few games. Malaking parte nga si Rui Hachimura ng kanilang opensa at kung bakit nga maganda rin ang kanilang nilalarong depensa. And then mawawala si Rui Hachimura for the next week. At hindi pa rin yan sigurado, mga idol, na after one week ay makakalaro na siya. Dahil sabi ni Coach Redick, after one week, titingnan nila yung injury ni Rui at doon pa lang nila i-assess kung pwede na siyang maglaro muli para nga sa LA Lakers. Pero base nga dito sa description ng injury neto ni Rui Hachimura ay parang hindi lang isang linggo ang itatagal nito. Sabi dyan, kung meron nga daw ang isang tao na mild tendonitis ay baka daw 3 weeks pang abutin bago siya makabalik sa normal activities niya. At kapag meron naman daw na severe na kaso ay baka daw 3 buwan ang itagal bago maka-fully recover ang isang tao mula sa injury na ganito. At base nga dito sa description na ito, mga idol, ay parang medyo matagal na mawawala itong si Rui para nga sa LA Lakers. At mukhang ang kinakailangan ng ibang mga Lakers player na punan yung mawawalang opensang dala ni Rui sa mga susunod nilang games. At yan nga ang latest update, mga idol, dito nga sa dalawang injured Lakers player na si Austin pati na rin si Hachimura.